Hi guys. Kita nyo ba itsura ko dito mga boss? Yan, ako na nag-a-adjust. 1:00 na ng madaling araw mga boss. Tingnan yung itsura ko dito. Ikaw na mag-a-adjust sa kanila kasi lahat sila nakadikit sa'yo eh. Gusto ko nang matulog, hindi ako makatulog. Lahat sila. Meron dito sa aking sa ilalim, sa kaliwa, meron sa kanan, meron pa sa harap. Paano na ako nito? Hindi na ako makakaano dito mga boss. Hindi ako makakagalaw. Ganyan na ako. Ikaw na mag-a-adjust sa kanila eh. Yung pag-aalis ka, kung gusto mong umalis, di ka na makaalis. Kasi ganyan na. Ginawa na nila akong higaan. Ako na higaan nila. Ano ginagawa nila sa akin? Naantok na ako niyan ha. Ayoko lang gumalaw kasi baka maka-istorbo ako sa kanila eh. Ito yung mga boss ko ngayon. Ito si Daisy ko. Ito si Daisy. Si Tiger. Si Wiwi. Si Berry. Diyos ko po. Dito pa may naglilinis dun sa ilalim ko. May naglilinis dito sa harapan ko. Pumunta lang dito sa harapan ko para maglinisan sila. Wala na. Ano pang itsura ko dito? Paano pa ako matutulog? Ito talaga ito. Ito si Berry. Gabi-gabi to. Nakadikit sa akin. Malaga ngayong araw na to eh. Oh. Lahat sila nakadikit. Si Muning na lang. Si Inday at saka si Bilbil. Kumpleto na lahat ng family. Itsura dito, wala na. Hindi na ako makagalaw. Oh. Diba? Malaglag ka, malaglag. Sarap sana matulog eh. Kaso wag akong gagalaw. Kasi baka maistorbo sila. Mga boss ko. Kaya mangyayari sa atin.
Ah, boss. Oh, itsura ko ah. Naantok na itsura ko. Gusto ko nang matulog. Pero hindi pa ako makatulog sa kanila. Meron din bang kagaya sa akin na ganito ang nangyayari araw-araw? O ako lang ang kakaiba? Ako lang ang kakaiba. Umalis na yung isa. Nag-adjust na siya. Nahiya pang loko. Ito guys, oh, ganda ng pwesto. Up. Ay, nako, buhay. Kaya kayo mga guys, mag-alaga na kayo ng pusa. Masarap mag-alaga ng pusa. Kasi nakakagaan sila. Kita mo lang sila. Oh, ha? Lumipat lang siya ng pwesto. Pero dyan pa rin siya sa paanan ko. Hindi na ako makagalaw dyan. Ito, masarap ang pwesto, oh. Daisy Tot, Daisy Tot. Gigigil ko si Daisy Tot ko. Si Tiger, pakita mo si Tiger. Simula-simula, kanina pa yan. Linis na linis sa kanya sarili, oh. Basang-basa na nga yung mga balahibo niya. No? Tsura pa lang. Tsura ko dito. Oh, tumigil na si Tiger. Ah, hindi pa pala. Yeah, so yun guys. Hanggang dyan na lang ako guys. Tutulog na ako at inaantok na rin ako. Ako na mag-a-adjust sa kanila. So guys, bye-bye!